Hello, ah, hello, hello, hello. Guys, nag-harvest pala tayo ng ang gulay. Ayan, kakatapos ng ating mga harvest, di ko na binidyohan yung pag-harvest ko. Pagkuha ko niyan. Kasi sobrang ano, tawag dyan? Main, ay, ni, mainit. Yun bang, nahirapan ako. Ayan yung na-harvest natin lahat for today's video. Isang talong lang. Ayan, haba. Talong ni Dudong. Ayan, saluyot dyan. Kasi parit yung saluyot. Ayan, saluyot. Tapos, alugbati. Ayan, oh. Tapos, sitaw. Konti lang yung sitaw natin dito nilagay. Eh, kasi yung iba nandoon, oh. Ayan ang ating harvest sa ating gulay. Hindi pa naman siya last harvest. Marami pa naman din doon. Ayan na ang ating sitaw. Tapos ito nga, may talbos tayo dito, may alugbati, may talbos na green siya. Ayan oh, kung nakikita nyo dyan. Kung hindi naman ay abay bulag kayo. Ayan oh. Oh, green na green, fresh na fresh talaga siya oh. Walang sira. Sobrang taba niya. Grabe. Tapos ang pula ay sineparate ko rin siya. Ayan oh. Pula na talbos ng kamote. May green din ito. Ay green. Pula. Masarap din yung pula guys. Nagsisigang ka. Alam mo yun, magsigang ka. Yan oh, pula. I-separate natin kasi iba, gusto ng iba yung green. Gusto naman ng iba ay pula. Ayan yung pula dito oh. Dito yung pula. Ayan. <clears throat> Alam nyo guys, magtanim ka, mga tatlong araw, apat na araw, silipin mo lang. Diyos ko, lumago na day. Lumago na. Basta talagang magsipag ka lang magtanim. Diyos ko, libre lahat ang gulay mo. Fresh mo pang mapipitas. At fresh mo ring makakain. Diba? Ayan oh. At saka yung sa ilalim oh, kita nyo yung may mga munggo. Munggo yan na aking tanim din doon. Ayan. Ibibilad ko ito para okay naman sana na tanggalin ko na sila isa-isa, pero mas mabuting ibilad mo na lang. Bibiyak siya, puputok siya eh pag binilad mo. Ayan dyan. Tapos ito yung pula. Ito yung ano oh. Yan. Ana-ana ba?
Diba? Ayan ang ating pula. Kasi yung ibang friendship natin, lalo na yung mga senior citizen nating kaibigan, gusto nila pula. Ayan. Kay lower daw yung ano nila, dugo. Low daw, low, low, low. Ayan ating pula. Tapos ito ang green with alugbati. Ito yung green. Tapos with saluyot and sitaw. Yan lang ang ating ano guys, na harvest natin ngayon doon sa ating gulayan. Ayan, see you for the next harvest na naman tayo. Huwag kalimutang mag-subscribe guys para lagi kayong mag-update sa aking mga bagong video. Maraming salamat sa aking mga bagong subscribers dyan. Mega love shoutout sa inyo. God bless and happy Halloween sa darating na uh, undas, no? Thank you so much once again. God bless you all. Bye-bye.